Kaibahan ng 4-star hotel sa Taiwan and 4-star hotel dito sa Philippines. First, ang breakfast. Kasi kapag 4-star, sa lahat ng na-try ko na 4-star sa Taiwan, meron talaga siyang breakfast. So, maybe hindi kami nag-book ng breakfast dito. Pero yun nga, normally kasama sa booking ng hotel room mo ang breakfast, diba? So, dapat kapag magbubook kayo ng hotel sa Taiwan man o sa Pilipinas, you check kung meron bang free breakfast. Second na pagkakaiba ng 4-star hotel ng Taiwan and Philippines is sa Taiwan, pagkaalis mo, ano yan, automatic na meron talagang maglilinis ng kwarto mo. Except na lang kung ipipress mo or ilalagay mo yung karatula na don't disturb. Dito sa Pilipinas, kahit 4-star, pag alis mo, kahit naka-turn on pa na gusto mo ng house cleaning, wala, or housekeeping, walang pumupunta sa kwarto mo. <laughs> As in, kasi uso pala dito yung parang magre-request ka, tapos pupunta sila sa'yo, and then, pagkatapos na maglinis, kung gusto mo linisan ulit, you can tell the person na siya ang maglinis ulit, anong oras, at mag-iwan ng tip. Sa Taiwan, hindi kasi uso ang mga tip-tip kasi kasama yan sa binabayaran mo sa kwarto. Ang 4-star hotel sa Taiwan, mafe-feel mo talaga na at home ka. Yung talagang napaka-comfortable ng kwarto. At you will know na worth it sa bayad, syempre. Dito sa Pilipinas, yung 4-star nila, parang equivalent lang ng normal hotel sa Taiwan. Sa Taiwan, babae talaga ang staff na tutulong sa'yo. Makikita mo na talagang sila yung maglilinis at marami pang iba. Dito sa Pilipinas, sa aking hotel na natirhan, na 4-star hotel, iba naman kasi lalaki ang tumutulong sa'yo, pati housekeeping, lalaki din. So, it's so amazing to see a lot of differences between Taiwan and Philippines in just a short period of time. Stay tuned for more, or you can ask questions para alam ko kung ano pang gusto niyong malaman.